Si LeBron James daw ng Los Angeles Lakers ang rason kung bakit bumagsak ang Slam Dunk Contest sa N B A. Dinala nga ni LeBron James ang N B A sa panibagong kasikatan magbuhat nang siya'y tumungtong dito noong two thousand three. At ayon kay Stephen A. Smith mga KaDribol, may isa lang daw na event ang pinalagpas nitong si LeBron na hindi niya dinala sa kanyang kasikatan. At ito raw ay ang Slam Dunk Contest ng N B A. Sa isang episode ng First Take nitong Martes, ipinaliwanag ni Smith kung papaano sinaktan ni LeBron ang dunk contest. Si LeBron ang itinuro ng host ng E S P N na si Smith na responsable sa pagbagsak ng dunk contest sa N B A. Sinira raw ni LeBron ang slam dunk competition dahil lahat daw ng may mataas na talon, mga skywalker, lahat ng may above the rim talent ay naglalaway daw sa pagkakataon na makalaban sa slam dunk contest. At nahinto raw ang ganitong pagnanasa nang sinabi ni LeBron na hindi siya sasali sa dunk contest. Binanggit pa ni Smith ang ilang mga Hall of Famers na lumaban sa dunk contest noong eighties at nineties na sina Michael Jordan, Dominique Wilkins at Kobe Bryant, na pawang nagpamalas ng kani-kanilang kahusayan sa pagsalpak ng bola sa ibabaw ng rim na nagpahanga sa mga fans. At dinala naman ng eight-time All-Star na si Vince Carter sa panibagong antas ang dunk contest taong two thousand. Hindi rin pinalagpas ni Smith ang ilang mga top players ng N B A na nabiyayaan ng kakayahan para lumaban sa isang dunk contest, na ang mga ito rin daw ay nagsitanggi na rin na lumahok sa dunk contest magbuhat ng ito ngang si LeBron ay tumangging lumaban sa nasabing kompetisyon. Hanggang sa sumali na nga itong two-time All-Star na si Jaylen Brown ngayong taon. Hindi na nga nakakita ng isang tunay na All-Star na sumali ng dunk contest sa N B A magbuhat ng kay Victor Oladipo noong two thousand eighteen. At ang mga All-Stars na sina Zach LaVine, Donovan Mitchell at Giannis Antetokounmpo ay mga lumaban na rin sa dunk contest, subalit sila ay lumahok sa event bago sila napasama sa isang All-Star team, bago sila naging All-Star player. May isang dekada na nga ang nakalipas nung huling nasaksihan sa N B A ang All-Star studded na slam dunk contest. Taong two thousand fourteen nang napasama sa contest ang mga All-Stars na sina John Wall, Damian Lillard at Paul George. Ang taon na iyon ay ang taon kung saan unang napasama sina John Wall at Damian Lillard sa All-Star, habang si Paul George naman noon ay kandidato para sa M V P nung siya ay nasa team pa ng Indiana Pacers. Maging si Blake Griffin sa kasagsagan ng kanyang prime at kasikatan ay lumaban din siya sa dunk contest noong two thousand eleven. Kaya naman itong si Smith ay hindi na nakapagpigil pa at pinaringgan ang lahat ng mga sikat na players na may mga kakayahan at talento na lumaban sa isang dunk contest. Kagaya ni na Anthony Edwards, Zion Williamson at Ja Morant na pawang nagsipagtanggi na lumahok sa slam dunk contest ng N B A, bagaman na sila ay ilang taon nang naglalaro sa liga.
At dahil sa hindi na ipamalas ni Jaylen Brown ang gustong makita sa kanya ng mga fans sa isang dunk contest, magiging dahilan ito upang ang mga malalaking pangalan na malulupit magsipag-dunk ay hindi na itataya pa ang kanilang reputasyon para sa sinasabi ng ilan na walang kabuluhang tropeyo ng Slam Dunk Contest ng N B A. Anong masasabi nyo rito mga KaDribol? Agree ba kayo sa sinabi ni Stephen A. Smith na si LeBron James ang sumira sa Slam Dunk Contest ng N B A? Mag-comment lang kayo dyan at aking babasahin yan. Pakishare na rin ang video ito nang mapanood din naman ng iba. At huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po.